Kasama po natin si Mami Sue ng Team Morning Opa. Meron pa silang huling hirit na gustong makuha ang additional 100,000 pesos para naman ang total nilang pwedeng maiuwi ay 200,000 pesos. At tatanggap din ng 20,000 ang napili po ninyong charity. Ano po ang napili niyo, Mami Sue?
Siyempre, Dong, ang aming napili ay ang Kapuso Foundation dahil alam niyo naman na tuloy-tuloy po ang pamamahagi ng Kapuso Foundation sa mga kababayan natin na sinalanta nitong sunod-sunod na bagyo.
Of course. Of course.
Yeah.
Maraming salamat, Mami Sue.
Yes.
At habang si Shuvee ay nasa waiting area sa likod, oras na sa fast money natin. Give me 20 seconds on the clock, please. Good luck. Sa isang buwan, ilang beses kang pumupunta sa bangko? Go.
4.
Ano ang una mong naiisip kapag sinabing Mindanao?
Gera.
Boy group o girl group na sumikat noong 90s?
Street Boys.
Hayop na madalas mabanggit sa Bible.
Tupa.
Pag nabankrupt ang milyonaryo, ano ang una niyang ibebenta?
Ari-arian.
Kagaya ng?
Bahay.
Yo! Let's go, Mami Sue! Sa isang buwan, ilang beses ka pumupunta sa bangko, sabi niyo, apat. Ang sabi ng survey ay, meron, meron.
Mayroon. 5.
Ano una pong naiisip kapag sinabing Mindanao? Sabi niyo po ay gera. At sabi ng survey sa gera ay, 30. Boy group o girl group na sumikat noong 90, sabi niyo ay ang Street Boys. Ang sabi ng survey dyan ay, uy, wala. Hayop na madalas mabanggit sa Bible, siyempre ang tupa. Nandyan ba ang tupa? Wow! Pag nabankrupt ang milyonaryo, ang una niyang ibebenta ay ang bahay, sabi niyo. Ang sabi ng survey natin dyan ay, yes! Wow! 130, Mami Sue.
Thank you. Thank you, thank you.
Napakaganda ng inyong puntos. Balik po tayo. Let's welcome back Shuvee. Kamusta?
I don't feel any pressure right now.
Kailan ka ba nakaramdam ng pressure? Never naman.
Ang mga 2 minutes ago.
Wala. Ikaw pa, kayang-kaya mo yan. Konti na lang ang kailangan mo. 30 points.
What?
Hindi, sorry, 70 points. <laughs> Kasi si Mami Sue nakakuha ng 130. In-excite lang kita. Ibig sabihin, 70 points. Di ba? Sisiw na lang kay Shuvee yan. Eto, ngayon, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Mami Sue ha, dito. Oh, ayan na po. Okay, give me 25 seconds. Good luck, Shuvee. Sa isang buwan, ilang beses kang pumupunta sa bangko? Go.
Isa.
Ano ang una mong naisip pag sinabing Mindanao?
Magulo.
Isa pa.
Gera.
Bukod sa gera.
Mahangin.
Boy group o girl group na sumikat nung 90s?
Ah! Backstreet Boys!
Ready? Let's go, Shuvee.
Okay, eto muna tayo. Una mong naiisip kapag sinabing Mindanao, ang sabi mo'y mahangin.
Oo, marami kasing mahangin doon.
Oh, mahangin naman talaga. <laughs> Ganun ba?
<laughs> Hindi, taga Polomolok. Hindi ko alam ba't ganun yung ginano.
Hindi bale. Pero I'm sure nakarating ka na ng Mindanao. Di ba sa mga...
Oo, taga doon din ako eh, Polomolok.
Ay, doon din.
Oo.
Akala ko sa may Visayas.
Maraming pinya.
Akala ko Visayas area. So sa Mindanao.
Yung father side ko, ang taga Mindanao.
Ay, father side. I see, I see. Yes. Nandyan ba ang mahangin? Whoop, wala.
Ay, ang ganda ng score!
Ang top answer dito ay Muslim. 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 Hayop na madalas mabanggit sa Bible, Shuvee, hindi na natin naaabutan to. So, wala.
Lamb.
Ang top answer ay tupa. Siyempre, nakuha ni Mama Sue. Pag nabankrupt ang milyonaryo, anong una niyang binibenta? Ano sanang gusto mo sagot doon?
Lupa.
Lupa, yeah, kasama yon. Pero ang top answer natin dyan ay bahay. Nakuha ni Mama Sue. Sa isang buwan, ilang beses kang pumupunta sa bangko? Sabi mo, isang beses. Ang sabi ng survey dyan ay, top answer.
Amazing, Shuvee!
We need 31 points.
Amazing!
31 points para makuha ang 200,000 pesos, Shuvee. Boy group o girl group na sumikat noong 90s, sabi mo Backstreet Boys. Alam mo ba, ang Backstreet Boys, yan ang top answer natin. But, we gotta see kung sapat ba ito para magbigay ng 31 points. Top answer ang Backstreet Boys. Shuvee, ang sabi ng survey sa iyong sagot ay, let's go! Oh! <laughs> Hindi umabot. <laughs> Hindi umabot. Okay na. Shuvee, guys, Team Morning Opa, nanalo pa rin naman kayo ng 100,000 pesos. Nanalo pa rin kayo.
I'm so sorry I failed you!
It's alright, it's alright. Chef, Chef.
Sure ba kayo sa time? Hindi ko naramdaman na 25 na yun.
Very, very close. Again, congratulations muli sa unang hirit. Shaira, please.
Yes, ayan po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumututok. Gumigising ng maaga para po manood ng Unang Hirit. At tuloy-tuloy lang po ang pagpapasaya natin, ang paghahatid ng balita na walang kinikilingan, di ba? At syempre yung mga updates po sa showbiz happenings. Kaya lagi po kayo tumutok sa Unang Hirit, 5:30 to 8 a.m. At syempre tuwing Sunday rin po, samahan niyo po kami sa I Believe, 9:35 a.m. po.
Miss Susan Enriquez.
Yes, yan. Lagi niyo po kami samahan. 5:30 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga. Lalo na kayo mga estudyante. Alam ko lagi kayo naghihintay ng Announcement. Yes, may suspension na wala. Lagi nyo kaming kasama sa Unang Hirit. 25 years na. Yes.
Congratulations po sa Unang Hirit. Excited po kami sa susunod na 25 years pa ng UH sa telebisyon at sa iba pang platforms. Kaya Pilipinas, maraming salamat. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.